Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inamin na nga po ni Draymond Green ang kanyang nagawang pagkakamali kontra sa Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang malaking advantage ng Los Angeles Lakers sa kanilang magiging bakbakan kontra sa Indiana Pacers. Nagkaroon na nga po sana ang Golden State Warriors ng napakalaking oportunidad para manalo sila sa kanilang game ngayong araw kontra sa Oklahoma City Thunder matapos silang lumamang ng tatlong puntos sa huling mga segundo ng kanilang laban gamit ang step back three-pointer ni Stephen Curry. Ngunit sa kasamaang palad mga katrops, ay nasayang lamang nga po nila ito ng ma-foul pa ni Draymond Green si Chet Holmgren sa three-point line pagkatapos ng ginawang inbound ng O K C Thunder. Kaya dahil nga po dyan ay umabot pa nga po sa overtime ang kanilang laro, kung saan dito na nga po sila tuluyang nadihado. At bagamat man nga po sinubukan pa nila ditong humabol at maitabla ang kanilang laro, ay natalo pa rin nga po sila matapos ang mga nagawa ulit nilang pagkakamali sa pagtatala nila ng napakaraming turnover. Sa katunayan, umabot pa nga po sa twenty-nine ang kanilang nagawang turnover sa kanilang naging laro na siyang pinakamarami nilang naitala sa history ng kanilang prangkisa simula pa taong two thousand two. Kaya dahil nga po dyan ay marami nga po sa kanilang mga fans ang nagalit sa buong koponan ng Golden State Warriors, especially kay Draymond Green na siya nagpatalo sa kanilang laban. Pero inamin na rin naman nga po mismo ni Green sa kanyang post-game interview na maling-mali nga na po talaga ang kanyang ginawa. Sa katunayan, ang ganoong mga klaseng pagkakamali nga po ay nagagawa lamang ng batang player at hindi katulad niya na veterano na sa N B A, kaya siya nga na po talaga nagpatalo sa kanilang laban at tanggap nga po niya ito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang malaking advantage ng Los Angeles Lakers sa kanilang magiging bakbakan kontra sa Indiana Pacers. Bago pa man nga po sumapit ang finals ng in-season tournament sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Indiana Pacers, ay may ilang mga N B A analyst na nga po nagsabi na lamado nga na po agad dito ang Lakers sa pagkakaroon nila ng malaking advantage sa kanilang magiging bakbakan, sa pagkakaroon nila ng mas napakahigpit na depensa na posibleng hindi kayanin ni Tyrese Haliburton at ng buong Pacers. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay meron rin naman nga pong hawak ngayon ng Lakers na napakalaking momentum sa in-season tournament, plus mas marami rin naman nga po ang fans nila sa Las Vegas kesa sa Pacers. Kaya di na nga po nakapagtataka kung posible man silang magkaroon ng home court advantage sa finals ng in-season tournament.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.